Magluluto ako ngayon ng dahon ng gabi na may pritong bangus. Sabawan ko lang ito. Ang una kong ginawa ay hinugasan ko isa-isa yung mga dahon ng gabi. At um, hanggang matanggal lahat ng mga dumi na nakakapit dito. Paisa-isa ko itong hinugasan para sigurado wala nang mamista yung mga dumi na nakakapit. Hanggang maubos po lahat ng mga gabi nito. Pagkatapos kong hugasan, paisa-isa ko itong binalatan. Ito kasi ang nagtataglay ng kate sa gabi, lalo na hindi natin alam kung saan tong galing yung gabi na to. At hindi na din kasi siya fresh. Ayan po, tinanggalan natin, tinanggalan lang natin ito lahat, uh, paisa-isa hanggang maubos po natin ito lahat na matanggalan ng balat. Pagkatapos ko naman tanggalan ng balat ng gabi, ito naman ginawa ko, paisa-isa ko pinutol-putol yung mga gabi para ay mailagay na natin ito sa pot na ito para maluto na. Then ang kanyang dahon ay binuhol ko ito at um, parang tinali at hiniwalay ito sa kanyang tangkay. Kasi ihuli natin ito mamaya pakuluan para hindi siya madurog. Inulit ko lang din ito lahat, uh, hanggang maubos lahat mabalatan ang gabi at mabuhol natin ang kanyang dahon. Ayan, tapos na natin mabalatan, sinama na natin yung dahon dito sa taas ng ano para pakuluan, pakuluan. Hindi ko na din pa na pinakita ko ang pagpapakulo at pinakuluan ko ito at sa tinapon. So ngayon, nagpapakulo ako ng tubig, nilagyan ko ng sibuyas at tanglad para pampalasa sa ating gagawing gulay na gabi at tinakpan ito hanggang makulo. Ayan nga, kumulo na yung ating tubig. So, sunod naman natin gagawin dito ay ilagay na natin yung dahon ng gabi. Ito na yung pinakuluan ko kanina, tinapon yung unang kulo kasi para matanggal lahat ng mga kate nito. Sinama ko na din pala yung isang pirasong sili para medyo may pagkaanghang yung ating gulay. At iniwan ko itong tinakpan at hanggang maluto yung gabi. Pagkatapos, nagpiga na naman ako ng kalamansi. Isa, ilalagay natin dito sa ating gulay para medyo may pagkaasim-asim ang ating gulay na gabi.
Yan, hinalo ko na din ito dito. Iniwan ko lang din ulit itong takpan. Pagkatapos nilagay ko na yung dalawang hiwa na bangos. Dalawa lang yung hiwa, uh, dalawang hiwa lang ang lagay natin dito kasi ako lang isang kakain dito. Ayan, ito kasi magbibigay ng lasa sa ating gabi mamaya. Saka iniwan ko itong takpan para mag-absorb yung gabi yung lasa ng bangus. Pagkatapos nito ay tinikman ko na yung kung okay na yung lasa. At yun nga, okay na yung lasa kaya malapit na ito maluto. Chinek ko ito, ayun, luto na yung ating gulay. At pinatay ko na din yung kalay. Ayan o, napakasarap nito. So kain na tayo guys. Ayan, namiss ko kasi itong gulay na to na uh, gabi at uh, matagal na ako hindi nakakain dito. Uh, iniwan ko lang din dito hanggang medyo maluto-luto pa ng konti. Ayun guys, nakahanda na yung ating uh, pagkain.
Guys, kain tayo. Sarap ng ulam ko. Ito, oh.
Ayun, kakain na tayo para matikman na natin tong gabi na to.
Talbos ng sinabawang talbos ng gabi.
Yan o, ang sarap.
Ayan, oh.
At uh, lutong-luto yung gabi natin.
Oo. Tignan natin yan.
At uh, yung bangos, isang bangos. Ayun, konti lang din pala yung kanin ko.
Guys, tikman natin, no.
Yan lang, isang cup lang na kanin. Ayun, kinamay ko na talaga yung gabi. Ayun, oh, napakasarap. So guys, maraming salamat po sa papanood ng ating video.
Ang sarap.
At kung bago ka lang dito, huwag po kalimutan i-like and share po para marami pa po tayong uh, magawa pang ibang video na katulad nito.
Tapos may talbos.
Maraming salamat po guys sa inyo papapanood.
Ganun.
Thank you po and God bless. Bye-bye. Enjoy ko lang po ang pagpakakain dito.
Sarap. Kain guys. Thank you po. Bye. Kain, ubusin ko lang itong kinakain ko. Bye-bye. God bless. Okay na.